Kunti lang. Okay na yan. <laughs> Ayan, mag-ano na sila. Thank you, Ate Julie, sa pa- pa-birthday kay Dede.
Kaya,
<laughs> Ang pangit ng ano nito, camera, pulang-pula yung itsura. Lagyan ko ng ano. Lagyan ko ng... Ayan. Hi, guys. Good morning po sa lahat. Shout out. Andito kami guys sa Costa Abril. Naliligo, nag-swimming. Ayan, nandiyan na sila. Jilay! Nak! Ayusin mo yan salamin mo. Jilay! Ang daming naliligo. Meron pang pool doon guys, sa kabila. May wave pool pa. Tapos yung slide nila, oh, nandun. Yung kulay blue ang haba, nandun sa kabila. Huwag ka na pupunta doon na. Medyo malalim doon. Diyan lang, diyan. Baka hindi na kaya ni Aslin yan, bes. Kaya niya? Nak, huwag mong iinumin yung tubig ha. Madumi. Ate Melissa, nandun si Jelay tsaka si Jello. Oh. Huwag ka na pupunta sa malalim ha. Dito lang. Pang kiddie pool. Tupit lang siya guys. Nak, huwag ka masyadong ano. Mag-slide kayo dun ah.
Salamat, pinsan! Kumusta ka? Shout out sa imo. Salamat sa pagdalan. Birthday ngunyan kang aki ko. Nagkararigos. Ate Eden, shout out.
Hi!
Ayan, kinamot na.
Oh, ito pwede na to. Pang ano?
May manok. Ayan, may mang inasal pa, oh. Manok. <laughs> Hindi ka nag-plastic, my love.
Hindi na, naghugas naman ako ng kamay.
Ah, okay. Pwede.
Maapoyan din naman yan eh.
Nanood si Ate Melissa kanina sa unang live ko. Naputol nga lang kasi, ano, di ba dumating yung Grab? Ay, yung chinilas ko na iwan. Doon sa kabila, meron pa doong ano, daling ko kayo. Te, sama ka, te. Tingnan natin yung ano. Kuya, diyan ka muna, ha. Ipakita ko pa sa inyo, guys, yung ano, pools dito. An- madami din.
Dito, hindi pa ako lang.
Sa entrance, ang daming tao kanina. Hindi ko alam ngayon kung marami pa. Tapos, pwede dito, guys, mag-overnight. Ayan, oh, may ano, may ano sila, parang bahay-bahay.
Lalim pala nito.
Yan dyan, guys, ayan sa taas. Aarkilahin yan pag overnight. Tapos ito pa, oh, sa kabila. Ayan, oh. Yan, oh. May sliding din sila. Ang laki pala nito. Kas tapos meron pa talaga, ayan oh, parang apartment type, Ate Eden. Ayan oh. Ayan, apartment. Ayan. Pag mag-overnight siguro yan.
Ang ganda pala dito.
Oo. Tapos ito yung ano, C R ng babae. Ang daming tao. Ang ganda eh. Dito tayo sa wave pool. Ayan, ang daming tao. <laughs> Ayan.
Ay, ang ganda rin dito. Pwede rin ba tayo dito mag-swimming?
Oo, pwede na, te. Pwede na kasi marami na nag-swimming. Ayan, oh, da, meron pang cottage yan sa taas. Ano, te, yan, ganyan, oh. Ang galing, nasa taas sila.
Private yata yan, no?
Hindi, te, parang ganun pa rin. Kaso, kaso mahal na yan pag ano.
Mahal na.
Kasi yung ate nasa eight hundred lang yata yung cottage natin doon.
Wala nag-slide na yun sa blue.
Ayan, four feet. Wave pool to.
Talaga pag
Oo. Punta tayo doon sa kabila pa. Ayan. Ay, maganda ang view doon sa kabila.
Mm.
Ay, magpipicture.
Ay, kamu ay, <laughs> dahan-dahan, te. Ito-tour ko kayo, guys. Live ko na lang, guys, kasi yung cellphone ko nandun kay My Love. Yung cellphone ni Curbs yung gamit ko pang live kasi siya yung may load. Ako walang load. Ayun, ang daming tao. Pag ano guys, kung gusto nyo ditong magligo, kailangan papareserve kayo. Tapos may ilog dyan. Ayan oh. Ay, may daan din dyan. Ayan, ate, din yan na yung ano, diretso na Marikina, no, na ilog.
Ha?
Ayan oh, tingnan may ilog.
Ano yan?
Ayan oh. Guard house. Doon tayo sa kabila, ate. Ay, ano to? Bakit merong ganyan? Ay, <laughs> may mga second floor. Pero mas maganda yung pwesto natin kasi malapit sa swimming pool na pangbata.
Ito, may pampata rin na yun sa kabila.
Oo. Kaso wala silang slide dito. Doon lang sa may sa atin. Ito yung slide nila guys. Oh, simula doon, no. Hanggang doon. Ayan, mahaba. Napaikot dito tayo, tis kabila, te.
Mabaw lang eh.
Te, dito, te.
Ay, ni Aring siya slide po no. Saan ba daan ang slide?
Doon, te. Ayun, oh, doon, doon, doon sa taas. Ayun, oh, dyan. Yan, paakyat.
Grabe naman ang taas niyan.
<laughs>
Ay, ito yung sa kabila na natin.
Oo, te. Ayan. Dito, kabila, kabila. Ayan, madami din dito tao. Si Ashlyn, nasaan na si Ashlyn? Ay, yun, naliligo. five, five point five.
Lalim.
Oo. Ito, medyo mababa. Ayan. Oo, te, ayan. Ay, dito, hindi mainit. Maganda yung pwesto dito. Ayan. Ate, pwede ka pa-picture dyan, te. Ah, picturean kita. Doon sa taas. Parang ano, yung pilis, ano, bin <laughs> yung, ano niya, style niya. Ayan. Ay, may ano din sila dito, oh. Ayan, hanggang dito na lang.
Picture tayong dalawa doon. Doon sa taas.
Sa'yo.
Ah, sige. Akyat tayo. Ay, medyo maano. <laughs> Oo nga eh.
Kasi nila ko madulas eh. Ang ganda, parang nasa pilit.
Oo nga. <laughs> Andito kami sa taas. Ayan sila, naliligo na sila. Ang saya-saya, ang daming naliligo, ang daming ano din, no? Pag gusto mo talaga mag-overnight, ang daming kwarto. Ang daming tao. Halika na tayo, balik na tayo.
Mataas ba yung four feet, May? Hanggang saan natin yung four feet?
Ano lang siguro yun, mala, mababaw lang.
Kaya ko yon.
Oo, kaya mo yun, te, mala. Sila J P, nandun na nga sila J P.
Sa four feet?
Oo. Ayan, te, oh, ganyan, no? Ano mo lang?
Parang ang lalim, parang ang lalim kasi hindi ko makita yung ano, yung sahig eh.
Oh, yan. Dito mo lang, te, oh. Ayan, oh. Tingnan mo yung bata, oh.
Ate.
Oh, mababaw lang. Balik na tayo sa ano. Ang dami, dumadami na yung tao.
Lalim na.
Oo, te, five feet yan. five point five. Ayan lang yata yung pinaka, ano.
five point five eh.
Oo. Pinakamalalim.
Oo.
Wala nang ten feet.
Kasi yung isa sa harap natin, four point five.
Oo. Oo. Ano, kayang-kaya natin yun.
Oo.
<laughs> Yung doon sa Boracay, te.
Ito, kahit saan ka, kasi marunong ka lumangoy.
Oo.
Kaya ako namimili lang ako ng kaya kong tapakan.
Doon. Oo.
<laughs>
<laughs> Yung doon sa pinanliguan namin sa Pampanga dati, may ten feet pa doon, te. May six feet. As in talagang ano.
Abot mo yun. Kaya mo yun.
Oo, te, kasi lulutang ka naman. Lulutang ka.
Ay, naku. Kahit na. <laughs>
<laughs> Ayun, no, parang ano ah, parang nasa Boracay yung style niya, no? Ayan, no.
Dapat may bili ka ng isa ng ano, yung pang, pang vlog.
Yung, ano, te, stand, may dala ako.
Yung may tatlong, may tatlong kamay, tatlong paa.
Oh, may, ay, tatlo lang yung paanong ano ko. Yung stand ko.
May ganun ka. Bali mo na yung nahawakan.
Oo.
Hindi mo dinala?
Ta- yung tatlo lang dinala ko. Yung apat hindi ko dinala. Kasi sira na yung lagay ng cellphone, bibili pa ako. Yung mismong kakabitan ng cellphone, te, di ba, inaano, nasira yun, natanggalan ng guma.
Pagkata ng cellphone.
Oo. Pero yung stand meron.
Oh, doon ka maghintay.
Eh, yung ito naman dala ko ngayon, ano lang siya, te, yung diretsa na sa ano.
Pero pwede mong hawakan yun.
Oo, oh, pwede.
Naiipit yan. Hindi malalaglag.
Ay, hindi. Oo, merong ano, clip siya. I-ano ko nga patayuin mamaya. Ayan. Hoy, Didi, wag pupunta sa malalim!
Maligo na kami, yung mga...
Sige, maligo na kayo. Mag, mag, magwawalwal muna kami.
Shout out muna, shout out! Salamat! May nabakit na nga yung ano. Buksan mo.
Labas na na kaya yung damit mo.
Ito tayo, oh.
Dahil pala tubig, no?
Ah. Hi guys! Tapos na kami maglibot. Pero doon sa kabila meron. May love, meron pa ba doon? Wala na. Wala na doon? Dito lang?
Tingin ko nga man. Ayan pa, hindi nyo pa napupunta sa taas. Pwede naman pupunta sa taas.
Diyan sa taas? Ano siya, te? Ay, dito, dito, te. Para malak siya. Ayan.
Ah, wala yung ano. Dapat yung bili mo yung ano, yung parang pwedeng baliin.
Wala, te. Ah, punta tayo doon guys sa ano. Video-video tayo. Sama ka, te? Diyan, no, sa taas. Ayaw mo. <laughs> Saan ang daanan yan? Ah, doon sa kabila. Ay, nakabukas ang tubig. Ay, ayaw na. Ay, baka maano tayo, makapiright, may tugtog. Ay, ang ganda ng cottage. May paila, may pa-bulaklak. Akyat tayo guys. Para makita natin yung ano. Ang cute. Ano to hala? Anong ano to puno? Ang ganda ng dahon. Ang liliit ng dahon niya. Yan, nandito tayo guys sa taas.
Pangit mo kanta.
Nak! Dede! Nandito ako sa taas! Hindi ako nakikita. Andun sila.
Meron pa ditong pool. Private na to, kuya. Oh, video lang ako. Ang ganda. Baba na tayo, guys. Ang ganda. Dapat pala yung isa yung ginamit kong cellphone para maganda pag sinusum. Wala kasing load yun. Ay, ang ganda naman. Pang ano, pang picture picture. Ayun, ang tang, an, ano niya, ang tangkad niyang puno. Tapos, ang ganda ng dahon, ang liit. Maliliit yung dahon niya. Ayun guys, tingnan nyo, ang daming tao sa entrance. May mosque guys ng ano, oh. Nakikita nyo, mosque ng Muslim. Ayan. Daming tao. Daming tao. Makikidaan po. Makikidaan. Ihawan. Puntahan natin si Kulabing. Nag-ihaw. Ihawan guys. Kiraan po. <laughs> Meng, mag-isa ka lang may nag-ihaw. <laughs> Oh, si Mang Inasal Boy. <laughs> Baka maanong kamot mo, Beng. Ma...
Sobra.
Ihaw siya, guys, yung kapatid ko. Yan.
Pangit yung ano, yung
Oo. Ay, dapat, hindi dapat pag ganito yan, Bing. Huwag mong iano sa mainit.
hindi, di pantay, di pantay yung baga. Hindi maluluto.
Ah, hindi. Ay, mabuti. May dala tayong tong. Ay, yun, may tindahan pala dito. Dito ka Bing nagbili? Yan, may tindahan. May yelo din pag naubusan kayong yelo.
Nag-swimming na?
Sila, yung mga lalaki, nandiyan. Aram mo na kung tigiribo. <laughs> Pila-pila ang mga im- nag-iiyaw. Ay, sarap naman nun, oh. Madumana ako, Beng. Kaya mo dyan, Beng?
Nag-isa lang tayo. Tipid-tipid. Da- dapat i-announce mo nun eh, bawal ang ihi dyan.
Iwan mo yung tsinelas mo. Mag pupunta sila sa pool na nag-uwi. Nakain ko yung sili.
Ngayon, bigay sa inyo kanila yan.
Yellow?
Oo, ginagamit nila yan eh.
Yung yellow? Isa lang pa.
Sige na, bibili na. Bibili na lang, te. Sige na. Gamitin mo na. May yelo naman din eh. Bili.
Mabibili?
Oo. <clears throat> Grabe. Anghang. Hanggang alas kwatro lang tayo.
Ano ko na
Ay guys, pag nag-ano pala kayo dito, pag nag-swimming kayo, dito sa Costa Abril, sa ano to, Montalban na Rizal no te. Kailangan magpapa-ano muna kayo. Magpapa reserve.
Reserve.
Pupunta mismo kayo dito sa ano lugar. Tapos kung magbabayad na kayo ng ano, cottage para ma-reserve kayo. Kasi pag hindi kayo nagpa-reserve, hindi kayo makakapasok.
Sobrang daming tao.
Mm-mm.
Malambot na yung ice candy. Mal- lumambot na. Mainit ano, te? Mainit kasi. Mainit kasi, mabilis na.
Di ba lambot na na? Yan ako daw. Ang lambot na.
B D O Network ba?
Didi, malayo.
Layo.
Malayo. Saan ba pininikure? Ay,
Ayun nga po, sa B D O.
pakiusapan natin, padala na lang dito sa Costa Abril. Ah, nakita niyo naman kasi Costa Abril, dapat dinala niya na lang dito. Type mo, J P. Sabihin mo, diretso na po kayo dito sa ano, Costa Abril.
Simbahan ng San Jose, di ba layo po na?
Malayo.
Si Kuya Kirby, mali. Pwede mo pa diretso na lang sa Costa Abril Resort.
Hindi siguro tiningnan ni Kore. Ako nga, tama yung order ko ng cake.
Na mali lang po.
Maliligo na rin ako.
Naman. Ba't ganyan naman itsura mo para may sebo yung buong ano, mukha mo?
Nag-ano ako, nag, nag-sunblock ako.
Mamaya na.
Bye guys! Thank you for watching my life. Maliligo na kami guys. Tingnan niyo yung mukha ko.
Ayaw, gusto ko nga.
Nagmamantikaan na dahil sa ano, naglagay ako ng sunblock. Para naman hindi, yung mukha hindi mangitim. Okay lang yung mukha hindi mangitim, basta yung <laughs>
Okay lang yung katawan mangitim, wag lang yung mukha.
Oo. Oo. Grabe. Karigos na kita, te. Para makarami tayong karigos.
Hindi kita marigos. Hindi wala ka tayong maglanay.
Diyan, hindi lang kita sa Purpit. Dito lang kami maliligo sa Purpit, guys. Ayan, dyan lang, dyan lang.
Ay, sa mo ano. Yan!
Bye, guys!
Ba't, ba't parang ano?
Salamat! Shout out sa inyong lahat.
Ano, ano na, yung
Ingat ang lahat.
Ano yan?
Kung nasaan man kayo ngayon.
Ano yan, Jean? Yan ba yung ano? J C. Uy, nagyelo din sa...